Hi guys. Nandito tayo ngayon sa gubat guys. Nanguha tayo ng kahoy guys. Ayan guys oh. Madami na tayong naipon na kahoy guys. Kasi ibibenta pa kasi natin to kasi doon sa may tindahan. Nagkatinay lang ako guys oh. Wala akong suot na tsinelas. Iniwan ko sa bahay. Kaya libintya muna tayo guys para may pira tayo. Para ano. Nakapantalon lang ako dito. So yan guys. Um, ato sa nang tapokon guys eh, para makuha na to ni guys tanan kay ano man naman tadi kakot. Para ba tayo dala ikot karon. So guys no. Ato ara ning kunon. Ato sa ning ato sa ning tapokon guys para makuha na to ni guys. Tapos ang tapokon guys ah. Yan ah. Uh. Yan guys. So guys, para makaano tayo guys, ibibenta natin ito mamaya guys kasi para may pera tayo. Mahirap talaga dito mabuhay sa ano, sa Kabasalan kapag pag di ka nag pag di ka gumagalaw-galaw. Kaya sabi ko sarili ko guys na hindi pala nakakatulong yung yung barkada. Mabuti lang yung barkada guys pag may pera ka, pag wala kang pera eh, wala. Iwan ka din. Kaya hindi ako nakapagtapos na pag-aral guys, grade six lang yung inabot ko kaya ito ako ngayon.
Ayan. So ito guys, konti lang to, itapon lang to natin guys. Hindi ito pwede. Yung mga malalaki lang kunin natin guys, para makuha natin. Mm-hmm. So yan guys. Uh-huh. Uh-huh. Ito pwede. So guys, dadalhin natin to guys. Ipapasok natin sa may sako guys, para matapos to guys. Dadalhin natin sa may sako guys. Dadaan natin sa may tulay guys. Andito tayo sa may tulay guys. Kaya ipasok natin sa may sako. Hindi talaga mabuhay sa probinsya eh. Sipag at tiyaga lang guys, para magkapera ka. Diskarte tayo. Diskarte muna tayo dito guys, para magkapera tayo. Yan guys, papunta na tayo doon sa may purok guys, oh. Sa unahan. Dadalhin natin to. Yan guys. <coughs> Kasi itatali na natin to guys. Kaya ito na guys. So yan guys, nandito na tayo sa may purok guys. Ayan o. Yan. So ilalagay natin siya guys. Ito no. So yan guys. Nailagay natin yung kahoy guys. Ayan na lahat guys. Naipon ko na yan lahat guys. So ito pala yung lamisa guys. Ito pala yung ano guys, lamisa na lagi kong tinatambayan. Dito kasi ako nagpapahinga kapag nanguha ko ng kahoy. So guys no, i-ano ko natin to guys. Ilagay ko muna to, ilagay ko muna to cellphone guys kasi i-arrange ko muna tong mga ano guys, mga kahoy guys.
Wait lang muna, hanap muna ako ng ano guys ah. Malagyan ko ng cellphone. Yan. So yan guys. Nalagyan natin ng na ano guys. Nalagay ko na ng maayos yung cellphone guys, kaya i- i-arrange natin itong kahoy guys. Ilagay natin sa, sa ano guys, sa, sa sako. Ito guys oh, ang lalagyan natin guys. Yan. So yan guys. Ipon nito mga kahoy guys. Yan.
So guys, ito na pala yung mga kahoy na ano guys, na pero konti lang to guys eh. Sobrang konti lang to guys kasi isang sako lang kasi yung dala natin guys, kaya ito yung lalagyan natin guys. Ayan. So guys, so guys, hanggang dito na lang muna yung video guys kasi dahil muna guys kasi so yun lang guys no. Abang-abang na lang kayo guys, i-upload ko ito mamaya sa ano sa YouTube. So hanggang dito na lang yung video guys, salamat.